Ay, wait. Ito man, i-appraise mo lang na ito. Appraise mo lang na ito. Hello, hello sa mga ka-pawn shop ko. Ayan. So, sanla update tayo ng Palawan Pawnshop at dito nga ako nagsanla or nagpa-appraise para sa inyo. At pagpasensyahan nyo na, ngayon lang tayo may video ulit na sanla update kasi inubo ako. Grabe yung dry cough ko. Halos mag-isang buwan. Ayan, kaya ngayon lang tayo may update para sa inyo. Kaya abangan nyo po kung magkaano na ang sanla update natin kay Palawan Pawnshop. And you know that read, pa-comment down below kung kumusta na rin ang inyong mga experience sa Palawan Pawnshop, kung magkano dyan sa inyong mga location, okay? Kaya stay tuned, keep on watching till the end. Dito, galing na ako sa loob, okay? Hello! Kumusta, kumusta na kayo mga kamarites, mga ka-pawn shop ko dyan, mga ka-chorpang ko dyan? Welcome back to our vlog! At kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po at pakalibang na rin yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may mga incoming uploads tayo. Ayan. So, pagpasensyahan nyo na, matagal na wala akong na-share na sanla update natin. Kasi po, grabe yung dry cough ko. Inabot ng halos mag-isang buwan. Hanggang ngayon, meron pa rin natitirang nangangati-ngati. OMG! Buti na lang may nagawa ko last time na Q&A at yun yung na-share ko sa inyo. Ayun. So, ready na ba kayo? Doon ako nagpa-appraise and nagsanla na rin. Ayan. So, may sinanla tayong isa and nagpa-appraise ako ng mga ibang carats para may ma-share ako sa inyo. Ayan. So, ibang branch naman na yung pinuntahan natin. Ibang branch yung na-share ko sa inyo last time na Palawan Pawnshop and now is ibang branch ulit. Okay? So, ready na. Ayan. Grabe naman si Ubo. Grabe, no? Parang tagal-tagal na rin hindi ko na-experience yung dry cough. Sobrang tagal, grabe. Nahirapan ako. Siyempre, paano ako makakagawa ng vlog kung nagsasalita? Alam niyo naman ako, madaldal ako. Non-stop yung bunganga ko. Charot. Tapos may ubo, di paano ko ma-share sa inyo ng maayos kung tatahol-tahol ako. Ano? Ayan, so diretso na po tayo. Ang mai share ko sa inyo ngayon na sanla update natin kay Palawan Pawnshop is 18 carats, 21 carats, and 22 carats, okay? Sa mga nagtatanong or nag-aabang dyan ng 24 carats, pag yung i-share ko sa inyo, expected nyo na na yung 24 carats is higher na. Kasi yun na yung pinakamataas na carats ng mga jewelry, okay? So, start natin sa 22 carats, okay? Sa 22 carats, Nag-iwan ako ng isa para hindi nakakaiya. So, papakita ko lang sa inyo na this one is, eto talaga, charot. <laughs> Eto talaga ay aking pinawnshop and this one is very recent lang siya. So, this one is 22 carats. So, i-flex ko talaga, 22 carats siya. Kita ba? Yes, ay nasa ba? Nandito siya. Ayun. So, this one is 22 carats siya. Ayan, very recent lang. And then, naisanla natin siya ng 20,400 pesos. Ayun siya. Oh, may patunay ha. Baka sabihin mo na naman, nag-imbento ako, charot. Okay, so magkano na nga ba ang, so, yung ibibigay ko sa inyo na Sanla Update is diretso ko na siya na per gram ha. And disclaimer lang, yung mga pawn shop is hindi sila nagbibigay ng appraisal rate per gram, okay? Ako lang po yung nagbibigay, like pag magkano yung sinanla ko, i-divide ko lang yung weight ng alahas ko. Ganun po yun, okay? Kasi marami daw pupunta sa mga pawn shop and then nagtatanong ng per gram. And of course, yung mga staff, hindi sila nagbibigay. Ayun, and then nagko-comment ka dyan na hindi naman nagbibigay yung mga pawn shop ng per gram. Tatanungin mo kung paano ko nakukuha yung per gram. So, yun na, sinabi ko kanina, okay? 22 carats ngayon kay Palawan is 3,849. OMG! Napakataas na po ng per gram ng 22 carats kay Palawan Pawnshop. 3,849 pesos ang per gram. And gaya ng aking sinabi sa aking first video, please comment down below, i-share nyo rin yung experience nyo pag nakapagsanla kayo ng 22 carats kay Palawan. Okay? So, dito sa aking location is 3,849 pesos. O, di ba po? Paulit-ulit lang, yes. <laughs> And disclaimer lang, baka mas mataas yung sinabi ko or mas mataas sa inyo or mababa sa inyo is hindi po talaga magkakapareho, okay? Depende yan sa location and sa appraiser, yung si staff na nag-appraise. Kaya marami na akong na-share sa inyo sa iba't ibang mga pawn shop na magkakaiba yung rate nila, okay? May mababa, ganon. Na gaya nung sa inyo, ayun, okay? Okay na? Okay. So, next is 21 carats. Yes, magkano na nga ba ang sanla ngayon ng 21 carats per gram kay Palawan? Ang aking pina-appraise, which is yun nga, nakita nyo. Ay, hindi. Ito siya. Ito pala yung aking pina-appraise.
Bakit? Ayan. Ito pala aking pina-appraise na 21 carats is ang lumalabas na per gram is 3,666 pesos ang lumalabas na per gram ng 21 carats. Which is, last time is yung aking na-share sa inyo kasi ni-review ko kung magkano yung shinare ko sa inyo last time na 21 carats is 3,690. Okay, parang nabawasan lang ng 10, 20, 23. Ay, yeah, tama. Parang nabawasan lang ng 23, which is not bad. Ayun, so, 3,666 per gram ang 21 carats na lumalabas dito sa aking location. Okay? Ayun. So, dagay mangin amo kanyak. Ayan, alam kong maraming nag-ano dyan is ijayak nga nag-pawn shop, ijayak nga nagpa-appraise. Okay, the market nga di ay hanger market. Ayan, kung gusto niyo makuha yung binibigay kong Sanla update na ito is doon kayo pupunta. Okay? Nag-iingay na yung aso ko. Next is 18 carats. Okay? Magkano naman ang sanla ngayon ng 18 carats kay Palawan Pawnshop? I think eto yung pare-pareho na tayo. Okay? I think ito na yung pinaka-standard appraisal rate nila ng 18 carats, which is 3,300 pesos. Yes! Mataas na po and same lang din last time nung aking na-share sa inyo na sanla update natin ng Palawan, nang lumalabas per gram ng 18 carats is at 3,300 pesos, which is nagtaas sila ng 300 pesos. Di po ba? Kasi last time, yung pinaka-standard nila na appraisal rate ng 18 carats is 3,000 pesos and now is 3,300 pesos. Baka po magtataas ulit yan. Kaya abang, abang, abang. <coughs> Di ba? May ubo pa ako. Abang, abang, abangan na lang natin. Okay? Ayun. Kasi non-stop pa rin yung pagtaas ng mga ginto ngayon. Kaya yan yung lagi kong sinasabi sa inyo na pag nakapag-invest ka noon pa, nako, tiba-tiba ka na ngayon. Kasi lumabas na po yung kapital nung pinabili mo ng presyo ng alahas mo na yan and tumubo ka pa. Ayun. Lalong-lalo na yung mga nakapag-invest ng many years ago. Ayun. Okay? Gaya nung mga nabili ko before. Ayun. Ngayon is okay na. Pwede ko siyang ibenta. May tubo na ako. And ano pa ba? Na-enjoy ko pa siyang naisuot. Ganon. Yung mga alahas nyo rin, <laughs> isuot nyo rin yan. Huwag nyo lang itago sa baul. Ayan. Para ma-enjoy nyo siya. Ayun. So, Gold is the best investment. Ayan, so depende na rin kasi yung iba is ayaw nilang mag-invest sa mga gold, okay? For I don't know what reason is. Basta yun lang yung sa akin. And yeah, that's it for today's vlog. I-recap na lang natin ha, ulit na lang. Nagmamadali ano. Nangangati na kasi ulit. <laughs> Ayoko pa talaga. <coughs> 21 carats is 3,849. 21 carats is 3,666 pesos. And then 18 carats is 3,300 pesos naman ang per gram. Okay? So, you know that drill. Comment down below and isasali natin yan sa Q&A natin pag nakagawa tayo ulit ng video. So, yeah. Thanks for watching. Bye-bye and God bless.